<laughs> Ay, ang tagal oh. Bata la. Oh, ano naman ito? Ulit. <laughs> Ulit nga. Bastos. Gulat ako, biglang may kanta. Siyempre, hindi. Mahal mo pa. Oh, ano dadaan? Dito.
Okay.
Yun na naman. Ge, isa pa. Isa pang trip. Lo. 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 Lo, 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 lo. Mga tralalelo tropa lang kayo ah. Bakit ba? Mali ba talaga na inibig mo siya? Ano? Paano dadaan? Napakadrama naman na itong obby na to. Oh, saan talaga, saan talaga dito din daanan? Ay. Puro kasi yung reklamo eh. Sige, sige, sige. What if ako pala talaga ang may mali? Napakano mo. Ewan ko sa'yo, di ko papansin yung mga notes dito. Ay, bastos. Hinulog ako ah. Sige. Pag dito may hugot na naman, magle-left na ako.
What if, what if habang nasa malayo siya, unti-unti na siyang nagkakagusto sa iba?
Lo.
E ano naman laban mo dun?
Lo.
Malapit yun.
Lo.
Ikaw, nasa screen lang.
Lo.
Siya, kayakap. Ikaw, kachat.
Tama ka na. Tama ka na, bilisan mo na. Puta mo yan. Tapos ng hugot. Sipahin ko to eh. Sino ba gumawa nito? Nagkakape? Nice, walang hugot. Buti wala nang hugot. Sige, continue. Boring. Sino ba naglalaro nito? Huwag nyo lalaruin to ah. Nice, walang hugot. Kasi pag may hugot, magle-left ako dito.
La. Di pa puno, ma. Oo. Oh. Hindi na nga ni...
O kay tagal
Ma, narinig mo, ma?
din kita minahal.
O, diba? Nakakainis. Maglalap ako dito.
O kay tagal din kita minahal.
Tama ka na po. Bilisan mo na. Tapos ng kantang yan. Tatapusin pa. Tapusin gumawa nito. Sino ba gumawa nito? Huwag na kailal... Huwag na, huwag na lalaruin to ha. Dito kayo lalo iiyak. Oo, dahil dito sa kumakanta. Joke lang, joke lang. Hindi namin yung... Pag dito, namatay. Tulog na. Punta ka sa bed. La. La. Ba't ako nandito? Lalaro yung tao eh.
Sa mga matutulog na.
La.
Pero what if?
La. Ah, ano ba to?
What if pagkatulog mo at paggising mo bukas, may matanggap kang message?
Ano ba to? Ay. Yan ang maganda.
Tapos sabihin sa'yo na,
Tapos sabihin sa'yo na ano.
sorry pero pagod na ako.
Lo. Ibablock ko na lang. Ibablock ko na lang, ibablock ko na lang.
Deserve.
Baka ano nyo eh. Kakainis kayo ah. Oh, dito may nakaupo pa dito. Paano mo po? Paano mo po dyan? Ganito ba? Wala naman eh. Ay, di pala to player. Lonely, lonely pala to. Ay! Ako po. Dito nga ako. So, marami nagtatanong sa akin kung huwag ka ba. Ay, kaya pa ba? Grabe, kaya-kaya ang buhay ni Pico. Sa tingin mo, miss ka niya? Hindi. Malay mo.
Pero what if namimiss ka rin niya? Namimiss ka rin niya, pero ayaw ka na lang niya talagang balikan. Kasi natatakot siya baka maulit yung nangyari sa inyong dalawa.
Huwag kasi hugot. Nakakainis kayo ah.
Natatakot siya na maranasan niya ulit kung ano man yung na-feel niya noon. Pero kung usapang miss lang naman, malay mo naman.
Dali mo, i-death mo na. Nice. Hindi ko na marinig ang hugot. Seryosohin ko na nga. Hindi na ako papapatay. Dito ka. Dito nga ako. Wala. Low, low mo doon ano. Oh.
Ma, naka, ano, ma, video. Ay! Nice. Buti na lang. Ano meron doon? Doon nga ako. Tamo may elevator tapos di ka sasakay dito, ha? Ah, anong trip mo? Lalakad ka doon, ha? Layo nito. Ano to? Nagiging invisible. Dali na. Punta ka na doon. Nice. Deserve. Deserve. Ginagawa mo. Oh. Dito, ah. Seryosohin natin. Oh, ito ang tunay. Ay, yung red na to. Yung red. Yan ah, yan ah, yan ah. Mm, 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 mm. Pag dito may hugot na naman. Ayoko na mahulog. Hindi nga, puro hugot. Ito nga, susunod na ako dito. Ah, di ba ano? Pinasok ko kanina yung hindi. Ito naman tayo sa oo. Malay mo.
Pero what if namimiss ka rin niya?
Lah! Ba't ganun?
Namimiss ka rin niya, pero ayaw ka na lang niya talagang balikan.
Parehas rin. Lah.
Kasi natatakot siya baka maulit yung nangyari sa inyong dalawa.
Umay oh. Relapse Tower.
Natatakot siya na maranasan niya ulit kung ano man yung na-feel niya noon.
Ano yan? Online?
Pero kung usapang miss lang naman, malay mo naman.
Inom nga muna ako tubig. Inom nga muna ako tubig. Dapat nag-M L na lang ako.
Ano bang nilalaro mo?
Relapse Tower. Hindi. Lah! Bastos yun ah. Biglang winala yung ano. Kupal. Baya? Umay dito sa ano? Relapse Tower. Sino ba naglalaro na ito? Sa mga naglalaro na ito, tigilan nyo na.
Di mainit ulo ko pero papainitin nito. Mm-mm. I love, I thought love gives joy. Lah. Nagbabasa yung tao eh. Ganda na ng moment ng pagbabasa ko tapos bigla akong mahuhulog. Babastos yun ah. Ay! Kolo ko. Kolo ko may hugot na naman eh. Pero malay mo, umaasa ka lang pala. Dito nga tayo, baka may ibang daan dito. Paano kayo nakakalampas dito? Wala po talagang daan. Wala talagang daan. Bulok to. Wala to. Wala to, boy. Sa ibang O B tayo. Sa ibang O B tayo. Dito tayo. Dito tayo. Dito tayo. Siguro kung natutunan kong unahin ang ang sarili ko, hindi ako ganito ngayon. Priority ka ba niya? Hindi. La! Hindi naman talaga. I-oo kaya natin, oo. Yon. Naging kay ba talaga? Hindi. Ay! Ano ba tong Relapse Tower na to? Tayo magdidis-, siya magdidesisyon ng sagot. Aba. Okay, oo natin. Ginagamit ka lang ba niya? La! Yun, ito naman yung hindi. Ito naman yung hindi. Aba, grabe. Tinatry ko lang tong Relapse Tower, ah. La! Eh, ano isasagot ko? Oo, hindi. You dumb bro. Ano sa'yo, bro? Oh, dito ta. Di ba? Wala talaga. Pare sa'yo. So, kumuha ng game na to. eighty eighty. Joke lang. Joke lang. Safe part. Basahin muna. Lahat ng parts mawawala kahit yung part ko sa kanya nawala. Alam mo ikaw, gilam mo n- Lah, biglang ano ah. Ayoko na nga. Dito na nga lang ako. Diyan ako susuko. Mismo. Oo, opo. Ano to? Sa opo. Lah.
Uy! Mismo?
Lah.
Wala ka namang karapatan eh.
Lah.
<laughs> Sabay na mismo. Walang ganon! Oy!
Dinadala mo ko bawat gabi. Lah. Panira ah. Panira moment yun ah. Sa oo kaya ako. Huwag tayo sa opo. Dito tayo. Diyan kayo mabobroken ah. Lah.
Uy!
Parehas lang.
Mismo?
Lah.
Wala ka namang karapatan eh.
Sampalin ko nag...
<laughs> Sabay na mismo. Walang ganon!
Sampalin ko nag voice line nito.
Oy!
Suntukin ko nag voice line nito. Ninis niyo ako ah. Dapat nag-M L na lang ako talaga. Huwag naman kasi yung mga ano, kasi yung mga tumatagos-tagos. What if nawalan na siya ng gana sa'yo? Sira. Lah.
Minsan, hindi lang naman what if. Tinatanong ko rin kayo kung alam mo yung feeling na nawawala na siya ng gana sa'yo. At alam kong alam na alam mo yung feeling na yun kasi talagang ngayon nawawala na siya ng gana sa'yo. Pero hindi mo maamin, di ba? Hindi mo maamin na ikaw na lang ang tagabuhay ng conversation nyo.
Adjust kayo ng gagawin ko sa nag-voice line nito. Tatadyakan ko, susuntukin ko.
Kakapagod mag-isip ng topic, no?
Lah. Tigil mo na yan. Puro hugot. Di ko lalaruin sa susunod. Ito nga tayo. New. New. Pag ito, pag ito, nang babad trip na naman ah. Ano hugot na ito, boy? Ikaw pa rin ang sigaw ng puso. Oo na. Sige na. Paano tatagos? Ito nga tayo. Ay! Buti walang hugot. Okay na, walang hugot. Okay na yung walang hugot. Oh, nagre-relapse ako. Nagre-relapse ako, pre. Doon ka muna sa ano. Dito tayo, di pa natin ito na-try eh. Sana hindi masakit. Sana hindi malala hugot dito. Yung hindi ako maiinis. Yung kalmado lang ba?
What if, what if ilang oras na siyang hindi nagre-reply sa'yo? Hirap, no? Sinasabi mo sa sarili mo na okay lang yun. Malakas ako. Kaya ko naman eh. Kahit di siya mag-reply. Pero what if may kinakausap naman na pala talaga siya? What if nakaschedule ka pala?
Lagi pa
The stars fade their light. Just a moment.
Ayoko na, bye-bye.